Dito kami sa Perya, sa may Silang Cavite. Punta kami sa Perya, ng anak ko, mamamasyal kami. So mga paps, nandito kami sa may bagong munisipyo ng Silang. Pasok tayo dito sa Perya. Madulas, maputik. Daming tao. Ano, lobo. Barel. Ah, babal ng buso ko. Tutok naman eh. Ano ba yan? Hindi malalaglag. Ah, 10 tama. Sa tayo lahat ng panahon mo ito.
Doon muna tayo sa duyan.
Ilaw. Ulit tayo.
Bawal ang bata.
Bawal talaga bata dyan.
Ayun na, doon ako sasakay oh.
Mamaya na. Mamaya.
Yun na, doon ako sasakay ah.
So mga paps, yung nakakatakot na rides. Ayoko sumakay dito. Tumatambling-tumbling to eh. Yan yung top spin kung tawagin. Antayin mo natin na pag umandar yun, nilalak na ng ano yung mga pinto. Kailangan malakas ang sikmura mo dito sa rides na to. Na, mandar na. Oh, ito naman yan, parang inihahagis ka dyan, no? Oh! Nakakatakot. Ah, puta, guys. Ah! Mark! Sumakay ka dyan, Mark? Kung sasakay dyan, puta na. Oh, tinan mo naman yan, oh.
Sumakay dyan?
Oh! Ah, puta, oh!
Parang dadali ka na sa langit niya eh.
Ayan, sumakay si Andy, oh.
Hindi nakakaano mo ito. Bigyan mo ako 500, di mo mapasakay dyan. Bali na yung baka, baka mabali yan. <laughs>
Wala nang pera.
Oh, ito naman Russell, oh.
Libre mo ko. Sasakay ka dyan. Libre mo ka, wala kang pera. Ba, ride tayo dun, ano?
Ah!
Sa duyan.
Ah! Ano, sakay pa! Ah! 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 Ay! Kuya yan! Ano ba matasik tayo? Laway? Ah! Ay!
Wala na malay yung isa.
Ha?
Wala na malay yung isa. Nasaan?
Ano yan?
Wala na malay daw yung isa.
Ano, sakay pa kayo dyan!
Nakauna. Ayon. Mas okay na nga mawala ng malay. Gagawin mo ba?
Nawala ng malay. Hindi nga nawala ng malay eh.
Sasakay daw sa duyan ng dalawa. Ito, panganay ko to, ay, pangalawa ko.
Kaya yung ticket natin, no?
Ito, nakaitim na pantalon. Sasakay daw sila sa, ano, may Horte, may Amores. Kaya pala may perya nga pala dito sa Silang Cavite. Ang piyesta po dito ay February 1, 2, 3.
25.
Malapit na po piyesta dito.
Tama ko na ni Papa.
Okay. Pangalawa, lot 27.
I-upload natin to.
Pangatlo. Wala na pangatlo. Okay, standby kayo, babasahin ko para ibalik.
Sasakay sila. Libre ko yung dalawa kasama ng anak ko.
Pinakasunod na bola, letter O, 74.
Yes, sabi na yung bola, straight na ng kalaban. Alright, sa pag-issue ng kanyang karton, ha? Straight na tayo. Okay, si Tama, bago sila ng Sir, para sa mga dalawa. Straight na ng kalaban. Kung sila ng karton. Okay, straight na tayo, straight na tayo. Straight na tayo, straight na tayo. Balik tayo sa ating city, tayo. Straight na tayo. Right pa rin tayo bilang kasunod letter O, 63. 63, letter O. Letter O, 61.
Sel, sarap.
Bola. Ano, ito pinakama dito, pakisulat. Lot 126. Basta na ito, check mo muna. Ano na?
Parang ihahagis na kayo na. Parang ihahagis na yung sa inyo.
One more, one more. Ano sa papayong?
Ha? Ito sa bulsa ko.
Ano?
21, 23, 57,
Uwi na ba kayo?
Bakit, uwi ka na?
Eh kayo, hindi pa?
Wala na naman kami aanuhin eh.
21, 23,
Ha?
Wala na.
57, 56, 42.
Sinakay ko lang na sa sakay yun. Wala na akong pera dito. Pang gasolina lang na natira sa akin.
Biyahe ka na bukas?
Okay. Dalawa ko po kaya po na sa mga pakigili.
Biyahe na ako. Maghuhulog ako motor sa 31 eh.
Kabata, solo ninyong dalawa. Palilaban. Tuloy pa rin tayo bilang kasunod na bola, letter G, 54. Iyang bola, 54 sa G, 54. Iyang bola, 54 sa G. Tuloy pa rin tayo bilang kasunod na bola, letter N, 31.
Eh, uwi na. Uwi na kami. Hanggang dito na lamang mga paps. Maraming salamat sa inyong panonood. Papalo na lang po, like and share. Sa February 3 po, February 1, 2, 3, piyesta na silang. Hanggang sa muli po. Salamat.